So yun guys, welcome back sa YouTube channel natin. Sa muli, magbibigay muli tayo ng mga konting kaalaman or na research natin na kaalaman tungkol sa mga ibon na expensive sa buong mundo. So yun na nga guys, welcome back sa YouTube channel natin again. So sa video na to, i-share ko lang guys kung ano yung na-research ko. Base lang din to sa mga nakalap ko. Hindi po ako nagmamagaling at hindi po ako nagmamarunong. Kung may mali po ako guys, don't worry, pwede nyo po akong i-correct. Dahil dito, sama-sama lang tayo na pag-uusapan kung ano ba talaga itong mga, saan ba nanggaling o ano ba ang dapat nating parisan sa mga most expensive na ibon sa buong mundo, especially sa dun fallow. So kung bago ka lang dito guys, huwag kalimutan mag-subscribe, palike na rin, then pindutin mo yung notification bell para updated ka palagi pag nag-upload ako. Then sana tapusin mo tong video para may matutunan tayo, lalong-lalo na sa mga newbie. So ang isi-share ko lang dito, base lang din sa mga nakalap kong impormasyon at base lang din sa mga ni-research ko. So pag-uusapan natin ngayon guys sa video kung ano ba ang pinagkaiba ng dun fallow, pinagkaiba ng pale fallow at lutino, kung pwede ba silang pagparis-parisin dahil lahat naman sila red eye. So pag-uusapan natin ngayon guys kung paano ba talaga tayo makapagpalabas dito sa lutino at pale fallow. Kung maglalabas ba ito ng visual or puro lang splitters. So start tayo guys.
Sa parisang Lutino at pale fallow, example sa green, ang parisang ito guys ay hindi maglalabas ng visual na pale fallow. Dahil guys, kung susumahin natin ang mata nila, both red eye, pero hindi sila magka-co-allele guys. Ang pale fallow ay ang mata niya reddish maroon, darker. Ang lutino naman, jelly eye, tapos meron siyang irish. Kung makikita nyo, pag pumipikit may puti yan dyan na sumasabay sa may mata. Yan po ang tinatawag na irish. At sa balahibo naman, ang lutino ay wala ng melanin. Ang melanin po ay yung pinaka-dark color nila, like green or gray, black, orange, mga ganon. Ang pale fallow naman, rene-reduce ng pale fallow to light gray ang kulay na mga darker na melanin. Nire-reduce niya yung melanin ng kulay nila to light gray. So kung susumahin natin, yung isa walang melanin, ang isa naman nagre-reduce ng kulay to light. So pag pinagpares natin to, dahil hindi sila magka-co-allele, hindi sila kagaya ng ino na sila may mga co-allele talaga, kagaya ng albino, cremino. Yun, pag pinagpares nyo yun guys sa lutino, halimbawa may lutino hen ka, then meron kang albino cock, maglalabas na po ng lutino at albino yan na visual. So balik tayo sa pale fallow at lutino. Ang pale fallow naman at ang lutino, dahil hindi nga sila guys magka-co-allele, hindi sila maglalabas ng red eye pag pinagpares mo silang dalawa, kahit both visual sila na red eye, dahil hindi sila magka-co-allele, ang iaanak nila, halimbawa example sa green, green na split sa ino, split sa pale. Kung halimbawa naman, ang pale fallow mo ay split din sa ino, baka may posibilidad na lumabas ng lutino ang magiging anak nila. Ang magiging kapatid ng visual, split din sa ino, split sa pale fallow.
So maraming breeder ang nagsasabi na halos hindi daw pwede pagparisin yan. Base rin sa mga research ko, hindi nga talaga sila magka-co-allele kahit both red eye. Kaya hindi po sila talaga pwedeng pagparisin. Dahil masisira ang genetics ng mga parent nila sa mga magiging anak. So sana naunawaan nyo ang iaanak po ng parisang pale fallow ay uulitin ko. Green split ino, split pale fallow. At kung ang pale mo ay split sa ino, baka sakali lumabas ng lutino na visual ang magiging kapatid ng mga visual, split ino, split pale fallow. So yun guys, sana malinaw sa inyo kung bakit hindi maglalabas ng visual na pale or ino ay na oil or lutino. So pag-usapan natin guys yung pinaka most expensive na lovebird sa buong mundo, pinaka bird species sa buong mundo. So halimbawa may dun fallow, ipares natin sa pale fallow. Ulitin natin, ang mata ng dun fallow ay reddish maroon, ang mata naman ng pale fallow ay reddish maroon. Wala silang Irish na makikita ka. Kumbaga pag tiningnan mo agad, makikita mo agad na dark red ang mata. So magkako-allele ba ang pale fallow at ang dun fallow? So base sa mga research ko guys, i-share ko lang ito, i-correct nyo ako kapag mali po yung sinasabi ko, wala pong problema yan. Ang sa atin lang, may ma-share ako na konting kaalaman, kung mali po yun, itama nyo po. Maraming salamat. So balik tayo sa pag-uusapan natin. Yung pale fallow at ang dun fallow, pag pinagpares mo, ano ang magiging anak? Unahin natin ang pale fallow. Ang pale fallow, rini-reduce niya guys ang melanin na darker color to light gray. Ang dun fallow naman, rini-reduce niya ang melanin to light brown.
Light brown. Kung isipin mo, pag nireduce sa light brown, kadalasan talaga makikita mo ay yung mga dun fallow nila na Moabi, halos medyo light pero darker kaysa sa pale ang kulay. Kasi ang pale fallow, nire-reduce niya to light gray, to light color ang melanin. Ang melanin, yan mga darker color nila, kagaya ng itim, ipalight natin yung kulay para naging light gray o light brown. Yung sa dun fallow naman, yung melanin, reduce niya sa light brown. So kung iisipin natin, magkaiba sila ng reduce sa mga feathers nila. Magkakaiba sila ng pag-reduce ng kulay. At magkakaiba din sila guys ng pinanggalingan na genetics or generation. Magkakaiba po sila. Hindi po isa ang pinanggalingan ng pale fallow at dun fallow at ng bronze fallow. Magkakaiba po yan. So, pag pinagpares mo din ang dun fallow at pale fallow, ang iaanak din, example sa green, green, split dun, split pale. Ganun po yung iaanak nila. Hindi po sila mag-aanak ng visual. Ewan ko lang po sa iba kung may nakapagpalabas ng visual na ang paresan pale fallow at dun fallow. Sa kahahanap ko guys ng pag-research ko ng paresang ito, may nakita ako isang comment sa page ng International. Doon sa page ng International guys, nakita ko may nag-share ng experience niya. Hindi ko alam kung totoo. Meron daw breeder sa Netherlands na nagpares ng pale fallow at dun fallow. Ang nilabas daw na anak, halos lahat green. Wala daw visual na red eye. Ang lahat ng inanak ng paresang pale fallow at dun fallow na lahat green, na walang visual, nangangahulugan kung walang visual guys, lahat ng anak nun split sa pale, split sa dun. So kung yung paresang yung guys hindi naglabas ng parehong red eye, nangangahulugan kahit tinawag sila ng mga fallow, hindi sila magkako-alili. Ang fallow kasi guys, nakuha lang sa salitang German. Yung German kasi guys ang nakapagpalabas ng red eye na darker color taong 1973 pa. Matagal ng panahon po yung guys. Hanggang ngayon demand pa rin yung ibon na yan dahil napakamahal niya sa buong mundo.
Napakahiwaga ng pag-iibon guys, swertihan lang talaga. Konting tiyaga at konting panalangin na sana magkaroon, sabayan ng tamang pag-aalaga para makapagpalabas tayo ng talagang project na ibon. So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Sana may natutunan ka sa paresang ito na split dun ay na pale at dun fallow at pale fallow at lutino. So yun lang guys. Sa next video natin guys, share ko sa inyo kung paano tayo makakuha ng tamang breed na budget meal sa dun fallow. So yun lang guys, maraming salamat. Happy birding mga kaibon.